Nakaraang linggo pa sana namin balak mag-trim ng halaman dito sa church. Kaya lang may bagyo nga dumating at sobrang ang lakas ng ulan. Hindi na nga kami nakapagsimba at may bagyo nga. Gusto ko kasi na magkasama kaming pamilya kapag magsisimba. Naikwento ko nga kay Nisi na minsang tumira nga kami dito sa simbahan. Pagkatapos nga ng kasal namin year twenty seventeen ay dito na nga kami tumira. Dito ko din nga siya pinagbubuntis noon. Mula pagkapanganak ko nga hanggang mag one year old si Nisi ay dito nga kami tumira, nakatira. Way back twenty thirteen, fresh grad ako ng Bible School noon. Magkukwento muna ako ah. May Korean pastor nga nagsabi sa akin na dito ako mag-ministry. At naabutan ko pa nga yung lumang building ng simbahan. During ministry time, Friday to Sunday, ay dito na nga ako natutulog. Year twenty fourteen nga ay nasaksihan ko ang hindi inaasahang pangyayari. Yun ay ang nasusunog ang aming simbahan during our mission work. Saksi din sa pangyayari ang aming Korean visitors noong mga panahon na yon. To make the long story short, after five months or six months na itayong muli ang bagong simbahan at mas pinalaki pa nga. Dahil malako ng aming senior Korean pastor, pinagawa niya rin ako ng maliit na kwarto. Kasi nga naglalatag lang ako noon ng foam at sa church nga ako natutulog mag-isa. Ganun pa man ay masaya ako sa aking ginagawa. Dito ako mas hinubog ng Lord na maging ako bilang anak niya at mas kilalanin siya kung sino siya sa buhay ko. And now, me and my household, we will serve the Lord. Kahit anong mangyari, tuloy lang buhay. That's it for today sa aking mala M M K na kwento ng aking buhay. At, at nagbabadya na nga ang panahon at kanina pa nga yan ang kulog ng kulog. Habang nagvo-voice over nga pala ako ay first time ko nga pala itong mag-voice over. Ganito pala talaga ang pakiramdam. Parang yung boses ko ay parang nilalamig na hindi mo maintindihan. Kasi malumanay yung boses ko or ma-, malamya. Kaya pagpasensyahan nyo na yung boses ko na ganito.
Noong mga oras nga na yan ay nagkukulog na nga. Kailangan na namin umuwi at baka kami abutan ng ulan.
Ngayon ko lang napansin, tabingi yung pintuan dun sa parang pinakang arko. Oh, tingnan nyo, oh, tabingi. Oh, di ba? Hindi tama yung pagkakagawa. Ah. Wala lang. Pansin ko lang.
Salamat sa panonood. Bye! Be kind.